So yun idol, nandito na tayo. Yan. Pero ang dami rin tao mga ilods. Pero ang ganda dito mga idol. Papakita ko sa inyo. For the kick in view. Yan. Kung makikita nyo. Pero ang ganda ng sikat ng araw. Yan. Nice. Yan si idol oh. Eh, baka naman. <laughs> Nakagala. <laughs> So yan.
Nagala si Jay ah.
Post this day, gala-gala lang pag may time mga idol.
Saan ba kayo? Tang, may sinaing na ako.
Ito yung mga kasama natin.
Tang, lumayo pa tayo, meron servants. May servants naman, lumayo pa tayo.
Yan. Yan.
May ilog tayo dun ah. Bigas?
Yung mga kasama natin idol.
Hello.
Hello, ayan. Baka may shout out kayo dyan.
Di mamaya na lang. Pwesto.
Ayan. Ayan si tropa.
Doon kami dati. Puno yung rice cooker ko.
Pero ang ganda talaga dito.
Walang tao, walang tao.
First, this of today, first time mag ano dito, mag rides. Ayun, bandiyaw.
Tapos na ba, pre?
<laughs>
Ha? Tapos tayo. Abangan na sa taas. Ah, tara. Ah, baka naman kayo sila. Abangan namin sila. Ah. Pumunta si Ako yung magbibideo-video ako ng vlog. Ano namin yung i-request ko kay Mayor, ipapaspalo namin.
Ayan mga kasama natin.
Kaya
Ito yung cottage natin. Dito makikita natin yung view.
parang hindi ako mag-i-enjoy.
Ayun o, sa taas.
Hindi, okay lang yan.
Ayan. Akyat tayo dito. Hindi naman ata bawal eh. <laughs> Para mas makita natin. Ayan, dito tayo sa Daraitan. Ang ganda, grabe. Ganda ng view. Kung kita niyo sa likod ko, ayan. Eh. <laughs> Ayan, dami din cottage. Kaso nga lang, mabato. Ay, mga motor namin. Ayan. Ah, di ba? Ganda ng view. Ganda. Oh, ayan yung bundok ah. <laughs> So, hanggang ayan.
Nagagawin ka pa?
Ayan, di ba, idol? So, baba na tayo. Mag-almusal mo tayo.
Saan na, hindi?
Uy, dami ko nandun pa nga. Hindi ko pa nga nasa lansan eh. Hindi, kailangan natin puntahan sila kasi mabilis lang yun sila eh. Hindi, wala lang. Malinaw yun.
Oo, malinaw. Hindi mo nakita kanina pag ano natin sa tulay.
Ayaw niya lumublob niyan. Di pagka nakakapitan niya yung tubig.
Sobrang lamig siguro.
Mga kasama natin, yan, repair na. Kain na. Yan. May uling ba tayo? Wala.
Bastos naman yan. Kaya nga, yung pag-CR ko kanina. Eh, buti may dala siyang napkin.
So, yun, dito lang. Bye-bye. Update mamaya pag naligo tayo.
Wala pa.